Kasunod ng malakas na lindol sa Manay, Davao Oriental, dalawang insidente ng landslide ang naiulat sa Davao de Oro. Patuloy namang inaalam ng lokal na pamahalaan ang ulat na may natabunan umano sa pagguho ng lupa. Narito ang balita.
There were reported, no, in Maragusan, reported landslide incident at Langgawisan, although the area is passable. And there is the confirmed incident of landslide at Gumayan, Pantukan. Although sa pagkakaroon ang team ng Pantukan padung sa area and they are trying to assess usa ang road access together with the teams, no, within the LGU. O ganina ning bisita diri nato ang 25th IB and they are also going to this location in Gumayan, Pantukan.
Kita sa video na ito ang nangyaring landslide sa Barangay Gumayan, Pantukan, Davao de Oro kasunod ng pagtama ng magnitude 7.4 na lindol sa Manay, Davao Oriental ngayong Biyernes ng umaga. Ayon kay Davao de Oro PDRRMO Chief Randy Joseph Floy, mayroon umanong sinasabi na natabunan sa pagguho ng lupa, ngunit kailangan pa raw nitong makumpirma bago nila ito ianunsyo. Samantala, pansamantala ring suspende ang Provincial Athletic Meet sa Pantukan para sa kaligtasan ng mga bata at mga guro. Ianunsyo na lamang ng Department of Education Davao de Oro kung kailan ito ipagpapatuloy. Sa kabilang banda, personal na tinungo ni Governor Raul Magbanglo ang Davao de Oro Provincial Hospital sa Montevista para alamin ang sitwasyon doon matapos ng pagyanig. Una na ring isinailalim sa structural assessment ang Provincial Hospital para matiyak na ligtas nang makabalik ang mga pasyente at doktor sa naturang gusali. Sa New Bataan naman, may naiulat sa PDRRMO na 35 nakaranas ng pagkahilo at nawala ng malay. Tatlo sa mga ito ang dinala umano sa Provincial Hospital sa Montevista. May naitala rin sa bayan ng Maragusan na ilang estudyante na nahilo dahil sa pagyanig. Umabot naman sa mahigit 60 individual sa bayan ng Monkayo ang nakaranas ng paninikip ng dibdib at hirap sa paghinga. May ilang kabahayan rin ang nasira. Sa ngayon, tuloy-tuloy ang isinasagawang structural integrity assessment sa mga pangunahing gusali sa mga munisipalidad ng Davao de Oro para matiyak na ligtas ang mga ito. Sa mga susunod na araw naman, posibleng malaman ang inisyal na pinsala ng lindol sa naturang probinsya. Ako si Prince Tripoli, ang inyong citizen correspondent, SMNI News.